Diyos ko, iligtas niyo po ako.
Magandang araw sa inyong lahat. Sa kwento natin ngayon ay makikilala natin si Jessica at ang kaibigan niyang si Jane na dadalhin siya sa kanilang lugar sa probinsya. High school si Jessica nang mangyari ang kwentong ito. Matigas ang ulo ni Jessica. Mahilig siyang maglakwatsa, mag-cutting classes, at kung ano-ano pa. Wala siyang pakialam. Basta kung saan siya masaya, yun ang gagawin niya.
Elsa, may assignment ka na? Oo, meron. Bakit? Patulad naman oh. Nakalimutan ko lang gumawa kagabi. Nakalimutan o hindi mo talaga ginawa? Ang dami mong satsat. Para kang yung mama ko. Sige na, patularin mo na lang ako.
Si Jane pala ang isa sa mga kaibigan ni Jessica. Ewan nga ba kung bakit naging kaibigan niya ang babaeng ito. Isa lahat ng barkada niya, tanging si Jane lang yata ang matino. Si Jane din yung tipo ng nerd sa eskwelahan nila, kaya halos wala din itong kaibigan. Naawa naman si Jessica dito kaya hinayaan niya na lamang na maging magka-close sila. Total, lagi naman siya nitong pinapahiram ng mga assignments niya. May napansin din pala si Jessica ng araw na yon. Wala kasi ni isa sa mga barkada niya ang pumasok sa klase. Nainis si Jessica kasi dati naman nagpapaalam ang mga ito kapag a-absent para sabay-sabay silang hindi papasok. Isang araw, recess noon, nang may sabihin sa kanya si Jane.
Jessica, di ba magla-long weekend tayo? Oo, bakit? Eh kasi may gaganaping fiesta sa lugar namin. Baka lang gusto mong sumama? Ayaw mo ba? Jane, ako pa talaga tinanong mo? Siyempre naman sasamahan kita. Best friend kaya kita. Sure ka ba? Sure na sure. Kailan ba alis natin? Sa susunod na Lunes.
Nang makauwi si Jessica sa bahay ay nagsabi agad ito sa kanyang mama. Pero nagsinungaling ang babae dahil ibang lugar ang sinabi nitong pupuntahan. Ang paalam kasi nito ay sa kapatid niya siya pupunta. Pumayag naman agad ang kanyang ina kaya nag-impake na din si Jessica dahil bukas na ang alis nila ng kaibigan niya. Nagkita ang dalawang magkaibigan sa bus station. Tapos doon ay sinabi na din ni Jane kay Jessica na medyo mahaba-haba ang babaybayin nila dahil nasa malayong probinsya daw ang lugar na pupuntahan nila. Hindi naman umangal si Jessica.
Nang nasa loob na sila ng bus, hindi mapigilang hindi mainip ni Jessica dahil tatlong oras na yata sila nagbabiyahe. Kaya naman, inaliw na lamang niya ang sarili sa pagmamasid sa dinadaanan nila na puro nagtataas ang mga puno at damo lang naman. Sa isip ni Jessica, ay napilitan lamang siyang sumama dahil tiyak niyang mababagot lamang siya sa bahay nila tapos wala man lang ni isa sa mga barkada niya ang nagre-reply sa message niya. Pero mas mukha yata siya mababagot dito sa lugar na ito. Napakatahimik kasi at wala ka talagang halos makikitang mga tao sa daan.
Matagal pa ba tayo, Jane? Naiihi na ako eh. Magtiis ka na lang muna. Konting oras na lang naman. Parang kanina mo pa naman sinasabi yan. Sure na talaga ako this time, promise. Sabi mo yan ah.
Makalipas pa ang ilang oras ay tumigil na ang bus na kanilang sinasakyan. Narating na nila ang kanilang destinasyon. Pero natulala si Jessica sa kanyang nakita. Wala kasing bahay sa tapat na tinigilan nila.
Jane, huwag mo sabihin isa sa mga punong to yung bahay niyo. Hindi ka naman engkanto, di ba? Sira ka talaga. Kung engkanto ko, matagal na kitang pinakain ng itim na kanin. Buti naman, pero... Teka, asan na nga ba yung bahay niyo? Kailangan muna nating pasukin ang kagubatan para mas marating ang bahay namin. Sobrang scary naman ito. Sige na nga.
Ilang minuto pa silang naglakad-lakad papasok sa kagubatan. At makalipas pa ang ilang sandali, ay natagpuan na nila ang bahay nina Jane. Simple lang ito, gawa sa kahoy, yung typical na bahay sa probinsya. Nasa labas ang tatay ni Jane nang makarating sila sa gilid ng bahay. Hindi maipaliwanag ni Jessica pero kinakabahan siya sa titig ng tatay ni Jane. Pero pinagsawalang bahala niya na lamang ito kasi baka masyado lang siyang judgmental. Tsaka malay niya ba, baka ganun lang talaga tumingin ang mga taga-probinsya.
Tatay, si Jessica pala, kaibigan ko. Magandang gabi po.
Tumitig lang ito kay Jessica. Tapos ay nagpatuloy na ito sa paghahasa ng hawak nitong itak. Nang makapasok naman sila sa loob ng bahay, ay nandun ang nanay at ang nakababatang kapatid ni Jane. Pinakilala din ni Jane ang kaibigan sa kanyang ina na noon ay kasalukuyang naghihiwa ng karne. Hinatid na din ni Jane sa kwarto si Jessica. Magtatabi na lang daw silang dalawa sa kanyang kama dahil makipot lang daw ang bahay nila. Humingi pa nga ng pasensya ang kaibigan kay Jessica. Ang sabi na lang ni Jessica ay ayos lang naman kasi ilang araw lang naman sila sa bahay nila.
Nagpaalam na muna si Jane para tulungan daw ang nanay niya sa kusina. Nag-alok pa nga ng tulong si Jessica, ngunit tinanggihan niya ito dahil bisita daw siya sa bahay nila. Hindi na nagpamilit pa si Jessica dahil inaantok na din siya ng mga oras na yon dahil sa haba siguro ng kanilang biyahe kanina. Matutulog na sana si Jessica nang bigla siyang may marinig na tunog na animoy nagtatadtad ng karne. Sumilip siya sa bintana. Nakita niya ang tatay ni Jane. May hinihiwa itong karne. Ito na siguro yung magiging handa nila sa fiesta. Lalo na tuloy na excite ang babae kasi matagal-tagal na din simula na makakain ito sa isang handaan. Kinabukasan ay sinama ni Jane si Jessica sa iba pa nilang kapitbahay. Nilibot nila ang maliit nilang barangay. Pero may napansin si Jessica. Matalim kasi ang tingin sa kanila ng mga tao. Sinabi na lang ni Jane sa kaibigan na huwag na lamang niyang pansinin ang mga ito. Ganun lang daw talaga tumingin ang mga ito. Pero mababait naman daw. Maya-maya pa ay may isang ale na lumapit kay Jane. Sinabi ng matanda na nawawala daw ang anak nito. Hindi pa daw ito umuuwi simula nang utusan niyang mangahoy kahapon. Nag-aalala na daw ito kaya nagbabaka sakaling baka nakita ni Jane ang bata. Inilarawan pa ng matanda ang bata. May malaking balat daw ito sa braso, tapos kulay asul daw ang suot nito nang huling makita. Sinagot naman ni Jane ang matanda at sinabing hindi daw niya ito nakita.
Nako, Manang, kakauwi ko lang din ho galing sa Maynila kaya hindi ko ho nakita ang anak ninyo. Pero kapag nakita ko ito, isasabi ko agad sa inyo.
Nagpasalamat na ang matanda tsaka ito umalis. Si Jessica naman ay naglakad-lakad lang saglit hanggang sa napadpad siya sa kung saan. Napalayo na yata siya sa kaibigan. Kaya naman kahit nahihiya ay nagtanong siya sa isang lalaki. Kinikilig pa siya habang nakikipag-usap dito kasi pogi at moreno ang lalaki.
In fairness naman sa probinsya ni Jane, ha? May laban ng face card ng mga tao dito. <laughs>
Paano ka napadpad dito? Ngayon lang kita nakita dito.
Eh, fiesta daw kasi dito sa inyo. Hindi ko nga alam kung bakit ang boring dito sa inyo. Wala man lang kahit banderitas man lang. Samantalang sa amin, may pabandana pa si Mayor. I mean, no offense ha?
Fiesta?
Oo, at saka pwede mo ba akong tulungan? Hindi ko na kasi matandaan kung saan yung bahay nila Jane. Naligaw na yata ako.
Kaano-ano mo ba si Jane?
Kaklase, tsaka kaibigan.
Mag-iingat ka sa lugar na ito, lalong-lalo na sa pamilyang yun.
Anong ibig mong sabihin?
Hindi pa nakakasagot ang lalaki nang biglang hinablot ni Jane ang kamay ng kaibigan. Naiinis itong hinila si Jessica paalis sa lugar na iyon.
Agad niya naman tinanong ang kaibigan na makauwi sila sa bahay. Ang sabi na lang nito sa kanya ay huwag daw siya makikipag-usap kung kani-kanino at baka maloko daw siya at gawan pa ng masama. Ang sagot naman ni Jessica eh mukha naman daw mabait ang lalaki, pero pinilit pa rin ni Jane ang opinion niya kaya hindi na siya nakipagtalo pa. Nang dumating ang hapon, nauhaw si Jessica kaya pumunta ito saglit sa kusina. Natigilan siya sa nakita niya. Ang daming karneng nakapatong sa lababo at ang lansa ng amoy nito. Hindi niya mawari pero nakakaamoy din naman siya ng karne kapag namamalengke sila ng mama niya pero iba talaga ang amoy ng nasa lababo. Sobrang lansa. Para na nga siyang masusuka. Dali-dali siyang lumabas ng bahay para lumanghap ng sariwang hangin. Hindi niya kasi talaga kaya ang amoy. Nagtigil lang muna siya doon ng ilang minuto. Maya-maya lang ay may naaninag siya sa di kalayuan. Damit ito na kulay asul. Nababasa ito ng dugo kaya naman nakaramdam siya bigla ng takot. Tapos bigla niyang naalala yung sinabi kanina ng matandang lumapit kay Jane. Hindi niya maiwasang hindi pag-isipan ng masama ang pamilya ni Jane. Pero hiniling niya pa rin ng mga sandaling iyon na huwag naman sanang tama ang iniisip niya, na aswang ang mga ito at tao ang kinakatay nila. Hindi mapakali si Jessica ng gabing yon. Hindi kasi mawala sa isip niya yung nakita niya. Maya-maya lang ay pumasok si Jane sa kwarto. Tinanong nito kung okay lang ba ang kaibigan. Hindi alam ni Jessica kung ano isasagot niya ng mga oras na yun. Pero umakto pa din siya na parang walang problema para hindi siya pag-isipan ng kaibigan.
Pansin ko, ang dami niyong karne dun sa kusina niyo. Yun ba yung ihahanda niyo bukas? Ah, yun ba? Kunti pa nga yun eh. Bata pa kasi yung nahuli ni tatay pero huwag kang mag-alala. Kasi may isa pa naman kaming kakatayin. Malaki yun. Galing pa sa Maynila yun.
Kinilabutan si Jessica sa sinabi ni Jane. Ang iniisip niya ng mga oras na yun ay kung siya ba ang tinutukoy nilang ihahanda nila. Gusto niyang maiyak ng mga oras na yun. Pero ayaw niya magpahalata kasi ayaw niyang isipin ni Jane na naghihinala na siya sa pamilya nito.
Oh, bakit ganyan yung tsura mo? Baka gutom lang yan. Halika na, kumain na tayo.
Wala na siyang nagawa kundi sumunod sa kaibigan. Baka kasi kung ano pang gawin nito sa kanya kapag hindi siya sumunod sa pinag-uutos nito.
Nang makarating sila sa hapagkainan, ay nakahain na ang lutong ulam ng nanay ni Jane. Sa tingin niya ay adobo yun. Favorite pa man din niya ang ulam na yun pero parang hindi yata siya makakakain nito. Inalok na siyang kumain kaya hindi na siya nakakibo pa. Nakabantay kasi sa likuran niya ang tatay ni Jane na may hawak na itak.
Hindi ba sasabay sa, sa, sa pagkain ng tatay mo, Jane? Kumain na si tatay kanina pa. Sige na, kumain ka na din.
Labag man sa loob ay kinain niya na ang ulam na yun. Pero nabigla siya sa lasa nito. Hindi niya alam kung gutom lang ba talaga siya. Pero sobrang sarap nun. Sa buong buhay niya, parang yun yata ang pinakamasarap na adobong natikman niya. Malapit niya nang maubos ang pagkain nang may mapansin siya sa plato ni Jane. Yung karne kasing nasa pinggan nito ay may tila malaking itim na balat. Bigla na naman niyang naalala yung sinabi ng ale. Bumalot sa buong katawan niya ang takot. Para siyang hihimatayin sa kinauupuan niya. Gusto niyang maduwal pero hindi niya magawa. Nilakasan niya na lamang ang loob at nagsalita.
Uh, um, pwede bang pumunta saglit sa banyo? Sige ba, basta bumalik ka kaagad. Baka lumamig na yung pagkain mo.
Agad siya naglakad palayo pero hindi siya nagtungo sa banyo, kundi sa kwarto ni Jane kung nasaan ang gamit niya. Umiiyak at nanginginig niyang inimpake ang kanyang gamit. Takot na takot siya ng mga oras na yon. Gusto niya na lang na maglaho bigla at makauwi sa bahay nila, pero imposible namang mangyari yun. Maya-maya lang ay may kumatok sa pintuan ng kwarto.
Jessica, andito ka ba? Kala ko ba magbabanyo ka lang?
Sa sobrang takot niya ng mga oras na yon, ay hindi na niya naisip ang gamit. Agad siyang nagtungo sa bintana at tumalon dito. Nang mahulog siya sa sahig, ay napangiwi siya sa sakit dahil nabali yata ang buto sa kanyang braso dahil sa pagbagsak niya. Pero hindi na siya nag-aksaya pa ng panahon. Agad siyang tumakbo palayo sa lugar na iyon. Nagtago lang muna si Jessica sa gilid ng puno. Pinanood niya na lamang muna ang mangyayari. Ilang segundo pa ay lumabas ang apat na nilalang sa labas ng bahay. Mukha silang mababangis na hayop. Ang pamilya ni Jane ay nagpalit ng anyo. Nakakatakot ang itsura ng mga ito.
Para nang mababaliw si Jessica ng mga oras na yon habang naririnig yung mga huning ginagawa nila. Narinig niya pang tumakbo ang mga ito sa magkakaibang direksyon para siguro hanapin siya. Wala nang inaksayang panahon si Jessica at agad siyang tumakbo palayo. Habang binabaybay niya ang kagubatan ay nag-flashback sa utak niya yung mga maling ginawa niya sa buhay. Naging matigas ang ulo niya. Wala siyang ibang inisip kundi ang pansariling kagustuhan lang kaya marahil ay pinaparusahan siya ng tadhana ngayon. Saglit muna siya nagpahinga nang marating ang daan na pinababaan sa kanila ng bus ng unang araw na dumating sila dito. Doon niya lang din na-realize na naiwan pala niya ang kanyang cellphone sa bag na hindi niya nadala sa pagmamadali kanina. Hindi rin naman mag-aalala sa kanya ang kanyang mama dahil ang paalam niya dito ay magbabakasyon siya sa kanyang kapatid. Nagsisi siya dahil sa pagsisinungaling na nagdala sa kanya sa sitwasyon niya ngayon. Maya-maya lang ay may narinig siyang kaluskos sa likuran. Bigla rin may nagsalita.
Jessica, wala ka nang kawala kaya sumuko ka na. Wala na rin namang maghahanap sa'yo dahil nag-text na ako sa mama mo. Sinabi kong nagtanan ka na kasama ng boyfriend mo. Kaya hindi hindi ka nahahanapin nun. Baka nga tinakwil ka na nun ngayon. Ano bang nagawa ko sa'yo, Jane? Bakit mo ginagawa sa akin to? Hindi ko na kailangan pang isa-isahin yan, Jessica. Pero isa lang ang masasabi ko sa'yo. Papaslangin kita bago matapos ang gabing ito.
Nanlumo si Jessica sa narinig. Ito na nga yata ang katapusan niya. Sana lang ay mapatawad pa siya ng kanyang mama at ng mga taong naagrabyado niya.
Diyos ko, iligtas niyo po ako. Pangako magbabago na po ako.
Yun na lang ang tanging niyang nasambit sa sarili ng mga oras na yun. Ilang saglit pa ay nasilaw siya dahil sa ilaw na nagmula sa di kalayuan. Isang bus ang dumaan ng mga sandaling yun. Hindi niya mapigilang hindi maiyak dahil ligtas na siya. Agad niya itong pinara at dali-daling sumakay sa loob. Nakita niya pang nakasilip si Jane sa likod ng isang puno. Galit na galit ito. Yun na ang huling pagkikita nila ni Jane dahil hindi niya na ito nakita simula noon. Hindi na rin kasi ito pumasok pa sa school. Wala naman siyang ibang mapagsabihan na nangyari sa kanya kasi tiyak namang walang maniniwala sa sasabihin niya. Hindi rin naman nagalit sa kanya ang kanyang mama kasi wala naman yatang text na dumating dito kasi naaalala niyang wala naman talagang signal sa lugar nina Jane. Malamang ay tinakot lang din siya ng babaeng yon. Napagalitan lang din siya ng mama niya kasi nawawala ang kanyang gamit at cellphone. Hindi naman niya masabi ang totoong dahilan dahil wala din naman siyang ebidensya na magpapatunay na kamuntikan na nga siyang gawing hapunan ng mga aswang.
Maswerte ka, Jessica. Dahil nakaligtas ka pa, kahit wala ka namang karapatang maging masaya. Kayo ng mga kaibigan mo. Unang araw pa lang nun ng high school. Pero pinahirapan niyo na agad ako. Kung hindi pinagtatawanan na pinagtitripan niyo ako. Akala ko nung una, iba ka dahil nakipagkaibigan ka sa akin. Pero hindi pala. Dahil ginamit mo lang ako para makapasa ka sa mga gawain mo. Kaya naman nang magkaroon ako ng pagkakataon, isa-isa kong ginantihan ng mga kaibigan mo pero gusto kitang gawing espesyal. Gusto kong mamatay ka muna sa takot bago kita tuluyang paslangin. Pero nakaligtas ka. Maaaring masaya ka na sa ngayon pero hindi magtatagal dahil sa kabilugan ng buwan ay tatalab na ang sumpang nilagay ko sa pagkain mo. Ang pagkain nagtataglay ng aming mga laway. Magiging isa ka na rin sa amin, Jessica.
Nagpapahinga si Jessica sa kwarto niya nang may maramdaman siyang kakaiba. Parang may bumabara sa lalamunan niya. Hindi niya maipaliwanag pero para siyang nagugutom, naglalaway at parang gusto ng karne. Pero hindi basta karne, kundi laman ng tao.
Mama!
Tayo bilang tao ay may kalayaang gawin ang gusto natin. Pero hindi ibig sabihin nun ay may karapatan na tayong mang-abuso ng ibang tao. Dahil sabi nga sa kasabihan, kilalanin mo ang binabangga mo. Kasi baka hindi mo alam, isa pala yung aswang. Maraming salamat sa inyong panonood sa episode na ito. Magkita muli tayo sa mga susunod na kwento. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Paalam! So, gusto ko lang pala magpasalamat sa mga artists na nakasama ko sa video ito, kay Rio at kay Creepinoy. Nagbabalik na pala si Rio sa channel niya, so check nyo. And also kay Yuan Pedro ng Creepinoy, gumagawa din siya ng mga horror stories na may actions. So, yun lang. Muli, maraming salamat po. Ganun din po sa mga nanood.